Hello guys. Muli, good morning, good morning. Si Kidlat magluluto. Nakachamba ako ng pusit. Mga dalawang kilo. Yan guys, oh. Magluluto na ako. Kulo na ang kwan. Ito. Ayan. Bung. Ay. Bung. Bung. Ayan guys. Mahirap mag-video na wala tagahawak. Yan.
Hindi yung pinag-ano ang papa dyan ng parang ng pinapa.
Halo-halo. Ano?
Yung ano yung parang plastic. Ano nandito?
Ayan guys. Halo-halo, halo-halo. Halo-halo. Tapos, pusit guys, pusit. Ang dami. Aray ko. Yan. Pagkadami-dami pusit. Yan guys.
Wow nga!
Yan ang ulam ni Lolo Kidlat ngayon. Yan. Simpleng luto-luto lang ito guys. Yan. Tapos, toyo. Tapos, halo-halo. Okay guys. Yan.
Ano lulutuin mo pa?
Pusit.
Ang dami!
Dami nga, dalawang kilo.
Ba't di mo hiniwa?
Ano hiwain nyo? Tama yan.
Nilinis mo yan.
Oo naman, alam naman hindi.
Paano maglinis niyan?
Ewan.